Naalala ko yung videographer dati, hindi marunong. Yan guys, yan po ang ating lalagyan dito sa Oriental Mindoro. Red bag po ang lalagyan natin mga guys. thirty kilos po ang laman ng bawat isang bag niyan.
Ilagay mo ito. Ilagay mo lang siya lang.
thirty kilos mga guys. Ganyan po ang pagtatahi niyan. Simple lang. Mga guys.
Basta ayan pa. Ayan.
Ano lang mga five minutes ha. Kasi pang YouTube lang eh.
Pinapakita mo rin natin ani kung papaano itatakip yung sako. Yung ano sa ano.
Ayan po, ganyan. Ayan. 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 Ayun. May sima po siya.
Kung paano itatakip yung ano dun sa ano, sa galon.
Nakita naman yung kanina.
Yung kahoy.
O, diba?
Nakita na yung kanina.
Ganito po ang itsura. Ayan, ganon. Brush yung kanina sa, sa water dispenser.
Hindi pa din eh.
Okay yun.
Hindi, sama mo din eh.
Pag D I Y. Thank you.
Hello guys. Hello mga ka-farmers, ayan, nagpapako ulit tayo ng kalamansi. Nakita nyo yung ating mga pinaki, naroon ilang red bag na yun. So, ilan lang po ang namitas nito. Ilang tao lang kami namitas. Hanggang tanghali lang ito mga guys. Medyo madalang pa ang bunga nito mga guys. Pero nasa higit three hundred siguro yan kilos yung napitas nila mga guys. Walong tao ito guys namitas hanggang tanghali. Maaga pa tigil na sila. So ganyan kabilis ang mamimitas dito mga guys.
Bye-bye.
Lalo yung ating videographer na yan, napakabilis niya. Ano po yan eh, import. Ang ating videographers mga guys. Import yan, import. Diba? Siyempre pag import mabilis.
Import na.
Expert. So ang pagpapake naman mga guys, ganito. Kailangan mabilis din. Inaalis yung hinog, inaalis yung reject, inaalis yung konting dahon. Ayan mga guys. So ganito lang yun. O, diba?
Matay.
Ay na ako. Hindi na wala. Kaya tingala.
Ganito lang kasimple mga guys. Ito mga guys, lagi ay inaalis yan. Para maging quality ang ating kalamansi.
Okay. Thank you for watching. Please like, comment, and share, and follow for more. Paki-subscribe na rin mga guys.